Bro, ano po sa siomai? Five. Sige, sa twenty. At ayun na nga mga kaibigan, kumuha agad si ate ng lalagyan ng ating apat na siomai. At ayun na, sinipit niya ng mabilisan mga kaibigan. At ako naman, nilagyan ko ng uh, chili oil para lalong ma-enhance yung lasa. At may kunting toyo. Konti lang yan mga kaibigan ah, para makaiwas tayo sa kidney failure. And pampatakot sa aswang mga kaibigan. Kunting bawang mga kaibigan. Kasi maraming aswang dito sa Bicol. Ayan na. Ready na siya mga kaibigan, oh. Nakakatakam ng lasa nito mga kaibigan. Okay, let's go! Tinamad tayo magluto kaya street foods muna tayo ngayon. Siomai mga kaibigan, sila kinakain nila to pagkahapon. Ano lang, merienda or snacks tayo mga kaibigan. Uulamin natin ito mga kaibigan dahil tayo ay isang dukha na manggagawa sa Pilipinas mga kaibigan. Tara na, let's eat! Yummy pa rin ito mga kaibigan. Ganun lang oh. Wow, ang sarap. Ang sarap mga kaibigan. Ah, may toyo yang kaibigan, kaya may pampalasa ha. At may bawang. At maanghang din ng kunti mga kaibigan. Yan, alisin natin sa lagyan. Ang sarap. Saan ba kakasya yung twenty pesos mo kaibigan? Eh siyempre dito sa siomai, twenty pesos lang ulam na. Street Foods edition tayo ngayong week mga kaibigan. Ang sarap. Mm. Pork flavor mga kaibigan. Kaya ang sarap. Mahirap kasi mga kaibigan maging manggagawa sa Pilipinas. Buti pa yung mga O F W sa ibang bansa. Mga dolyares ang inuuwing pera. Eh pag manggawa ka dito sa Pinas, kung di ka magtitipid mga kaibigan, mahihirapan ka talaga makaraos sa pang-araw-araw. Buti yung mga ano, mayayaman dito sa Pilipinas na may business. Di na lang uh, yung may mga business mga kaibigan, ay ano, kahit di yan masyado magtipid, okay na yan sila mga kaibigan. Pati yung mga engineer na mataas ang sahod mga kaibigan, kahit wag na yan magtipid.
Yung mga government workers mga kaibigan, mapipera yan. Yung mga private sectors naman, gaya namin, nagtatrabaho lang kami sa mga pribadong kumpanya. Sakto lang mga kaibigan para makaraos sa buhay. Pang araw-araw yung kinikita namin. Uh, kanya-kanya lang diskarte para makasurvive ba. Gaya ng diskarte ko na to, yung sa pagkain, hindi tayo masyadong uh, maluho. Pero kahit tayo nagtitipid sa ulam, lagi naman tayong busog mga kaibigan. Kasi hindi lang pang rich na ulam yung kinakain natin. Pangdukha lang. Pero yung laman ng tiyan natin mga kaibigan, nasa standard. Kaya malayo pa rin sa sakit. Patok kasi yung siomai mga kaibigan sa panlasa ng Pinoy. Kagaya ko mga kaibigan, no, ganadong ganado ako kumain. Tapos perfect na perfect kasi maanghang. Kaya mas lalo tayong ginaganahan. Mm. Mm. Ubos yung baon natin.